Reto, ikaw naman pala ang may gusto.
Ano naman idinadada mo, Kulot?
Abot ere! Hoy, abot mo.
Ano idinadada mo?
Diyos, ikaw naman pala ang may gusto. Pinagkakanunong mo pa kami.
Pinagpalit ka na.
Pinagkanunong pa nga. Kaluluwa ko.
Pinagkano no? <laughs> Pinagkano no? Nun.
Kisan mo honey, mat magka-date na kayo.
Okay.
Ikaw mo na daw sa kanya, kuya.
Abi!
Waiting for you.
Guys, may gusto si call center sa isa sa mga nagtitinda dito. Ayun oh. Kaya niligawan namin eh, talaga naman para may discount kaming 500. <laughs>
Magbalanse ka na lang at susunod ka na lang sa buot. Hahantingin na lang kita kay Kapitan.
Hinanting kay Kapitan.
Kailan?
So ayan guys, yun yung dadalhin namin sa bahay ni Nakulot bukas. Sasakay na naman ng bangka.
Guys, dahil sinasapot na si call center, ito daw ang kanya. Tara.
B, ayoko niyan, maliit. Ayoko niyan.
Ay, di rin na lang, tinan mo, makinis pa.
Pag nag-shoot ang ngipin mo sa akin, ngalang-ala.
Magbayad.
Guys, akin dadalhin namin ka Nakulot bukas sa bahay. Ayan, sasakay na naman kami ng bangka.
Ayaw magbayad ni Lips para hindi makaalis din.
Ayan. Tilapia. Tilapia yung ano, yung aming lulutuin. So guys, pupunta kami bukas ka Nakulot. Magbibili din kami ng kapeng barako. Di nilang naman sa gilid. So dito po kayo bumili sa kamag-anak ko, Delion.
Tridada. Hoy, De Leon, Tridadading.
<laughs> Ano?
De Leon, Tridadading.
<laughs> 3D dading.
Bye, Presi.
Ano?
De Leon, Tridadading.
<laughs>
Bye, Presi. Guys, bibili na po kayo ng kaping barako kay De Leon, Tradadading. Ayan, guys. Kung sino pong gustong bumili ng kaping barako, dito lang po sa tabi ni
Roman and Mika.
Roman and Mika, sorry, sorry, sorry! At saka kay De Leon, Tradadading by Presi.
Trading naman. <laughs> Tsaka dadading daw eh. Dini guys sa Delion, katapat po ng Roman and Mika's guys, dito sa Delion Trading by Presi. Tingnan nyo naman guys, alam na naman dito tayo nakikilala mga Batanggenyo sa mga kapeng barako, Diyos ko. Dahil pupunta kami bukas ka Nakulot, so bibili kami nito at doon kami magkakape. Ayan guys, tingnan nyo naman. Alam nyo na ang location.
Hoy, hoy, tingnan si call center.
<laughs> Alam nyo na ang location.
Tingnan mo.
Gustong gusto na talaga eh.
Naisip.
Ayan oh guys, sino yung napakadali lang namang hanapin eh, Delion.
De Leon, Tradadading.
Ayan oh. Ang dami nilang binebenta dito guys. Oh, ano masasabi mo?
Dito na po kayo bumili kay De Leon Tradadading by Presi.
Kay Delion tagay daddy.
Baka may maghanap na mga customer ng Tradadading. Sasabihin ng customer, nasaan
<laughs> Doble-doble.
Saan kaya?
kaya yung Tradadading na iyon?
<laughs>
Apa yung asin ko?
Si Kuya!
Ang asin.
Kuya, ako inaano mo, may asin ka din yung nakalista.
Ang asin.
Ay, wala! Ay, ikaw eh, daldal mo eh.
<laughs>
Kasalanan ko pala!
Wait lang, wait lang.
Guys, RO, di nilang kami namili, oh. Katapat. Katapat ang kaping barako. Ayun, oh. De Leon. Ano pang kulang mo?
Asin, ping, ano. Kuya, magkano nga ang asin? 20?
130, okay lang.
20 lang ang kilo, be.
20.
Ayun, guys. <laughs> Sa kaping barako.
Guys, di binigyan ng kaping barako, nahiling po ng asukal.
<laughs> Thank you po.
Thank you po.
Patingin.
Bigla ko ayaw mong tulungan.
Yan, dadalhin namin to kanakulot. Doon kami magkakaping barako, guys. Ayan, oh, doon sa may De Leon Trading, katapat ng Roman and Mika's Sari Sari Store. Ayan, guys, dito kami ngayon bibili ngayon dito. Hello po. <laughs> Tingnan nyo naman, bumalik.
Yung aking mga pinapanood sa vlog.
Ay, sakay. Hello po. Oy, si ate, nakasakay na daw ng tricycle, bumaba pa. <laughs>
Bakit?
Bakit daw?
Bakit
<laughs>
Diyos ko!
Ay, nakababa.
Guys, thank you so much po sa bibingka ni Ate Joanne. Thank you, thank you po. Ay, nanonood ka, baby?
Ay, ilagay mo nga muna.
Nanonood ka?
Sumakay na kayo ah.
Uy, thank you po.
Kayo pa na kami. Huwag na kayo bababa.
Ay, thank you po. Thank you so much.
Galing po yan sa kay Kapitana Dory.
<laughs> Opo, thank you po.
Thank you, thank you. Lakad. Ako bibili ng tubig.
Ano?
Hindi ako sinasamahan.
<laughs> Guys, si Kulot pagod na pagod na sa buhay. Namili kasi kami ng dadalhin sa kanila. Oy, by the way, thank you so much po sa nagbigay po ng bibingka.
Thank you po, ate.
Pagod ka na?
Talagang nakababa ka pa talaga ng tricycle.
<laughs> Tingnan niyo naman po ang kagagautan naming dala-dala.
Bibili ka pa ka?
Ano kang bibili na?
Hindi nang haba ng pila eh. <laughs> Ang dami pinamili.
Hoy, ahot lusong nun, lalamunan ko.
<laughs> Oh, may uhaw na uhaw na eh. Hindi na nakabili ng ulam. Hey, thank you so much po sa mga sponsor. Kaya po kami, yung gagamitin, yung pinamili po namin dadalhin sa bahay ni Nakulot. Hello po. <laughs> Yung dadalhin po namin sa bahay ni Nakulot ay pinamili po namin at saka po bumili kami ng yero panlagay po sa CR ni Nakulot, guys. So ito po, uwi na kami. Tingnan niyo naman ang mga bit-bit namin. Hello po. <laughs> Hello po.
Hello po.
Hoy, thank you so much Ate Joanne Magnaya kanina sa pagpapapicture.
Hi!
Diyos ko, nakasakay niya ng tricycle, may pagbaba pa.
Ako'y nagulat pa at
Ang gulat ko't nagtatalon sa may elevator at nang nakita kami, ano. By the way, thank you so much po kay Kapitana Dory Cruz.
Thank you, thank you.
Maraming salamat po sa bibingka.
Si Ate Joanne po ang nagbigay. Si Ate Joanne Magnaye.
Si Ate Joanne Magnaye po ang nagbigay nito at ngayon paghahati-hatian po naming apat at mamimigay po kami ng kaunti-kaunti.
Thank you.
<laughs> Ay, maraming salamat po.
Thank you so much.
Thank you so much po sa lahat po ng nagpa-picture kanina. Maraming maraming salamat po.
Talaga naman pinigil namin ni call center ang ano namin, pagbili ng tubig.
Bibili na kami ng ano, bibili na kami ng tubig. Sabi ko, tutara muna uminom, sabi ni Kulot. Hindi pwede, magagalit sa atin si Bakla. Kailangan tayo pumunta agad, Diyos ko.
Tumawag na. Tumawag kasi ako at gawa nga ni Ate Joanne.
Ate Joanne, yung pala yun.
Ano, hindi pa nakakatag-ok at hindi pa nakakabili.
Lalamunan na.
Yun, pumasok na.
Lalamunan na may iga-iga.
Ah, nakasakay na sa tricycle, may pagbaba pa.
Diyos ko. Thank you.
Thank you so much po.
Thank you.